Ba't niyo pa sinaktan yung kapatid ko?
Iga, nandyan, nandun ka, hindi kung si
Unang tanggihin na hindi mo sinaktan, meron dito medical certificate. Kung ganyan yung attitude mo, na parang siga ka pa, sigurado sasampangay talaga ng kaso dyan.
Pasensya na, tuloy na.
O ba't parang siga ka pa? Parang napilitan ka.
Hindi, hindi naman, sir.
Parang ba't mo pa sinisisi dito? Ikaw na nga may kasalanan.
Gas stove. Wala na. Yung lamisa nila, yung electric fan, yung Dora box. Wala, binitbit nila. Ayan. Ninakaw nila. Limas yung gamit nila ni Marlon at ni Makis.
Makikita dun sa loob ng bahay nila na halos lahat ng kagamitan.
Naging empty na bigla, no?
Yes, opo.
Oo.
Ayan.
Kailan po namatay yung partner niyo, ma'am?
June 23, 2025.
So, nung namatay yung partner niyo, itong mga kapamilya ya, yung sina Lorna, Melanie at saka Melvin, doon nakitira sa bahay niyo.
Opo, pinatira ko po hanggang 40 days.
So, kailan sila umalis?
Nung August 2 po.
So, nung una, ma'am, nung unang tira, peaceful naman.
Opo, nung buhay pa naman po yung asawa ko, sir, kasi nandun naman po yung mama niya nung nanganak po ako.
Okay.
Okay naman po kami, sir, kahit nung mga kapatid niya.
Okay naman.
Wala naman po kami problema, sir. Yung Melanie po, tsaka yung asawa ko, sila pong dalawa ay nadisgrasya po sa Valenzuela po.
Uh-huh.
Yung asawa ko po yung namatay.
Okay.
Tapos yung nakadisgrasya po sa kanila, binayaran sila ng 500K. Tapos ngayon, hati po sila nung kapatid niya. Ngayon, hiningi ko lang po yung, sabi ko po, pwede ko bang mahingi yung 100K para sa anak ko po? Kasi 3 months pa lang po, sir, nung nawala yung asawa ko.
Mm-hmm.
Kasi wala pa po akong trabaho nun, sir. Bali, hindi ko alam paano mag-umpisa. May pera naman pong natira yung asawa ko sa lasahod niya, pero tutusin ko lang po. So,
So, sa 500K, ma'am, nga inaward sa kanila, di ba dapat hati yung 250? Dalawa lang naman sila ng aksidente, di ba?
opo, opo,
So, yung 250 kay Melanie.
opo,
Dapat yung 250 na isa sa husband mo yan.
opo.
Pero wala silang binigay sa'yo.
Binigay na po nila, sir, nung pinabarangay na po namin. Pero 98K po.
Magkano yung binigay nila? 98 lang. Dapat 250 nga eh. Kasi yan yung share nung namatay si...
Yung 250 po kasi na sa partner ko po, dun po kinuha lahat ng panggastos hanggang libing po.
So basically, yung doon sa usapang pera, doon kayo nagsimula nag-away.
Opo, nagalit po kasi sila, sir, ba't daw po ako naghabol sa pera ng asawa ko eh. Hindi naman daw po kami kasal. Sabi ko, Hindi karapatan ko yung hinabol ko eh, sa anak ko po.
Good afternoon po, Ma'am Lorna.
Oh, sir, yung bahay na yan, kami na nakatira. Umalis na si Makis, na maglipat na siya doon sa kay ate niya, nagburol pa. Hanggang ng umpisa ng 40 days, umalis na sila. Kami na ang nagrenta sa bahay, nagbayad sa bahay at saka yung matubig at saka
Ma'am, teka lang, ma'am. Wait lang, ma'am. Hindi pa kami <laughs> nagsimula sa inyo eh. Huwag kayo masyadong defensive. Ngayon, ma'am, ganito <laughs> yung mga... Relax lang ha. Yung nireklamo nila, kinuha nyo yung CCTV, gas stove, rice cooker, andun sa may video, kinuha nyo. Ngayon, hindi nyo pwede din tanggihin yan kasi meron ditong ebidensya. Ito sa mga messages nyo nga inamin nyo nga kinuha nyo. Isa pa, sinaktan nyo daw yung kapatid niya, si Ma'am Rowena Dawal.
Hindi mo alam si Rowena, sir. Hindi naman siya asawa sa anak ko. Hindi yan siya sinaktan. Siya ang nag-unag pangambrot. Siya ang nagkatok sa bahay. Nandito ako sa bahay. Dami kami, mga anak ko dyan sa bahay.
Bakit nyo kinuha yung mga gamit doon sa bahay na hindi naman kayo may-ari?
Dala namin yung mga gamit kasi umalis na sila. Yung mga gamit kang maruriyan sa anak ko. Kami ang nagkatira sa bahay na umalis na sila. Kami na ang nagbayad. Kami na nagbayad sa renta at saka yung tubig.
Ma'am, ganito yun, ma'am. When it comes to property things, no, kahit anak nyo, example, anak nyo, sila ay nag-ano, dahil nga mag-live-in sila, ma'am, under sa batas natin, yung common law partner sila, co-ownership tawag dyan.
Opo.
So, yung may karapatan sa mga gamit na yan, yung anak nyo, nga condolence na din sa inyong husband din, sa anak nyo, nga si Sir Marlon, at saka si Ma'am Mary Chris. Kayo, nanay, mga kapatid ni Sir Marlon, wala kayo kahit singko dyan, wala kayong share dyan. So, yung ginawa niyong pagkuha niyan, maling-mali yan. May kaso kayo dyan. Alam niyo, pwede kayo makasuhan ng theft niyan.
Yung sa akin, sir, kalahati. Kay Marlo, kalahati. Doon na kinukuha namin yung sa kabaong 100, tapos yung pagburol.
Oh.
Sa kabaong pa lang, 105 na.
Mero.
Okay.
Sila kasi humawak,
So, magkano ibinigay mo dito sa kay Ma'am Mary Chris?
98, sir.
Ma'am, gusto niyo pa ba may babalik to or i-convert to cash na lang to yung mga kinuha nila?
Gusto lang po namin, sir, nakasuhan sila po.
Po.
Actually, attorney, bukod po dun sa pagkuha ng kanilang mga gamit, ay nagkaroon din po ng sakitan which is involved po itong magkapatid na si Ma'am Mary Chris at si Ma'am Rowena, pati po itong kabilang partido, sila Ma'am Lorna, Sir Melanie at Sir Melvin.
Opo.
Actually, may video din po tayo dito, ate. Ayan.
Sige.
Hawak ko pa yung anak ko na 3 months.
Bastusan ba tayo? Bastusan ba tayo? Unsa may? Bastusan nga tayo! Kuya! Alas 12 na. Respeto? Respeto? Kung girespeto mo! Wa kay respeto!
Lasing po kasi sila nun, sir eh.
Host. Tsaka alas 12 na yon.
Opo, 2:00.
Alas 12 na po madaling araw po.
O, di ba? I mean, that's already public noise, especially pag residential
Mag-aalauna na po yun, sir.
Opo.
community.
Opo.
Kung nagko-cause ka ng noise habang sa ano na yan eh. That's public nuisance.
Hawak ko po yung anak ko, natulak po. Hindi naman po sinadya ng mama niya. Bali natulak po.
Okay.
Muntik po ako matumba. Hawak-hawak ko yung anak ko. Tapos na ganun po yung kamay ng anak ko dun naghahawakan na nga sila. Pinagtulungan nilang hawakan yung kapatid ko. Kaya kinabukasan, nilagnat po yung anak ko. Sabi ko po nung nag-usap kami sa barangay, nilagnat nga yung anak ko. Sabi ng mama niya. Sabi lang po ng mama niya, matagal naman na yung nilalagnat eh. Yung parang hindi ko alam kung may pakiba po sila sa apo nila.
Ma'am, kung gusto nyo talaga sasampa ng kaso, edi go, sige. Makipag-ugnayan yung Wanted sa Radyo Team ni Senator Idol Raffy, tulungan kayo. Ngayon, sa mga tatanong kung kailangan pang barangay certification, ito masabi namin, pag yung ang victim at saka yung accused, no, hindi sila sa isang barangay nakatira. Kasi ngayon, dito na kayo sa Manila, sila nasa Leyte na.
Opo.
No need na yung barangay certification nga mag-file for action. Pwede na kayo dumiretso, ipa-police blotter nyo para masimulan ng sampakaso. No need na dumaan sa barangay.
Ayoko naman po sanang umabot sa ganito, sir eh. Kasi, syempre, pamilya sila ng asawa ko. Nakipag-usap po ako sa kanila dalawang beses, sir. Yung nakausap ko po, una sila, yun nga po, galit sila kasi ba't daw naghahabol ako sa pera ng asawa ko, hindi naman po kami kasal. Sila, mama daw niya po dapat tumawa kasi buhay naman daw po siya yung beneficiary. Bali, susuportahan daw po nila yung, bali magsusustento daw po sila sa anak ko. Sabi ko, hindi niyo naman po karapatan, hindi niyo po obligasyon na sustentuhan yung anak ko kasi andito pa po ako. May trabaho naman po ako eh. Yung hinihingi ko lang po is yung sa parte ng anak ko kasi naging 4 months po yung leave ko, sir eh. Kasi nga, dapat mababalik na ako sa trabaho kaso yun nga na-extend kasi nga po namatay yung asawa ko, hindi pa po ako nakapasok. So yung inaano ko po, yung pera na yun, malaking tulong na po yun sa anak ko. Sa amin mag-ina po.
Good afternoon. Si Melvin to. Noong una kasi sir, nagkasiyahan kami doon kasi dumating yung ano namin, yung kapatid namin na babae, tapos yung ano niya. Tapos, may ano kami doon, may
Pero hindi naman yata reason yan, di ba, na kahit dumating yung isang kapatid nyo, pero kakatapos ng kakamatay lang ng isang kapatid nyo para tapos magsasaya na kayo, parang that's inappropriate. Bata pa yung anak ni ma'am, 3 months old. Tapos yun yung gagawin nyo, mag-iingay doon. Parang mga ingrato kayo, pinatira na kayo nga doon sa bahay nila eh. Tapos na yun, makita pa sa video, kayo pa yung siga. Sinasaway na kayo. Nakikiusap na nga na kung pwede stop na kasi maingay yung bata, ano? Kayo pa siga-sigaan, manulak-nulak. Hingi kayong pasensya, hindi.
Nanggulo ano, anak na namatay.
Luga.
Sekarang uwi naman nakako na.
Luga.
Oh, oh.
Pasensya ito ko na nabuhat na mo.
Nagtapang-tapangan ka pa sa akin, di ba? Sinabi mo sa akin. Nasaan yung tulfo nyo?
Inulit, ganun ka.
Nasaan yung abogado nyo? Kahit pa paano, tinuring ko pa kayong pamilya ng asawa ko. Mahal ko yung kapatid nyo. Kaya, iniisip ko ba din, kung buhay man siya, hindi siya gustong mangyari to. Pero, ba't dumating sa punto na nanakit kayo? Inaamon nyo pa na puro babae kami. Nung dumating na yung bayo ko, sinabi nyo, oh, ba't takot kami? Ba't tumawag kami sa bahay? Ba't naglock kami? Kasi nga kami, umiiwas lang kami. Eh, hindi nyo nga ako nirespeto na asawa ko ng kapatid nyo eh.
Di ba may Di ba sinabi na kita, chinat na kita. Pagkatapos ba ng ano, 40 days, saka na tayo mag-usap ng pera.
Oh, di ba? Sabi ko nga nag-usap na kami ni Mama.
Ibibigay na problema namin yun eh.
Ba't nyo pa sinaktan yung kapatid ko?
Iga, nandyan, nandun ka. Hindi kung
Oo, kita naman sa video, di ba, na hinablot?
Sir Melanie, huwag mo nang tanggihin na hindi mo sinaktan. Meron dito medical certificate from medical legal cases, oh, abrasion, left forearm, right ancillary.
Oo po, meron po.
Meaning, meron talaga ito. Ito may proof dito. Kung ganyan yung attitude mo, na parang siga ka pa, ay nako, sigurado sasampangay talaga ng kaso dyan. Ay, ikaw pala, Melanie, pala yung nagsakit dito.
Hindi.
Hindi ka lang humingi sa kanya pasensya?
Pasensya na. Tuloy na.
O ba't parang siga ka pa? Parang napilitan ka.
Hindi. Tuloy na. Tuloy na.
Pilitan ka lang eh.
Ano, gusto mo itutuloy nila to?
Pasensya ka na. Kasi ang ginawa mo kasi, pinuktok mo masyado malakas eh. Nandiyan naman si Mama. Hindi naman sir.
Parang ba't mo pa sinisisi dito? Ikaw na nga may kasalanan. In the first place, walang karapatan saktan to sila.
Kahit ano pong sabihin nila, sir, kakasuhan po talaga namin sila, sir.
Sige po, ma'am. Ang tutulong po yung team ni Senator Idol Raffy Tulfo
Po, sir. Apo,
Thank you po.
para makakamit kayo ng hustisya dyan.
maraming salamat po, sir.
Masampa natin ang kaso.
Apo,
Okay?
Thank you, sir. Thank you po.
maraming salamat, sir.
Sige.